Perez, pwede sumabay?
Baka mawat na ako eh.
Ay, kailangan ng ano, helmet. Wala kang extra helmet.
Wala po eh.
Dalawa na kami pupunta rito. Kaya ba? Ako na lang kakausap pagka hinuli ka.
Siya si Mommy Gangsta. Tito Bon, Bon and Mommy Gangsta.
Nandito na naman tayo ngayon sa kalsada at tayo ay maghahanap na naman ng isang Good Samaritan. So kung sino yung unang-una na magpapaangkas sa akin, eh, bibigyan na naman natin ng Club Moto Project riding jersey at bibigyan din natin sila ng pang full tank nila. So good luck sa mananalo. Sino kaya mananalo ngayon, guys? Boss, boss! Eto guys, may pumara sa atin. Boss, pasaan ka?
Amerito.
Perez, pwede sumabay?
Baka mawat na ako eh.
Ay, kailangan ng ano, helmet. Wala kang extra helmet.
Wala po eh.
Sige, sige.
Bakit to? Ano ba na?
Nasiraan kasi ako eh. Yung tama-tama, nandoon sa Perez yung mekaniko ko eh.
Ah, sa may ano? May 7-Eleven po?
Oo, andun yung mekaniko ko eh. Yung problema, kailangan, hindi ko siya ma-chat dahil wala rin akong load. Kaya kailangan pupuntahan ko para dalawa na kami pupunta rito. Kaya ba? Sigurado ka? Baka mahuli ka.
Ayun nga lang, baka mahuli. Hindi, gusto mo kuya, ako na lang kakausap doon.
Kakausapin mo na pag nahuli tayo?
Hindi, yung ano, yung pinali ko po.
Pero tingin ko hindi naman tayo mahuli kasi 13 lang naman eh, no? Ako na lang kakausap pagka hinuli ka.
Para makauwi.
Eh, pero punta muna tayo doon.
Saan?
Sa paalam lang sa misis ko na ako ah. Ay, ito puti lang.
Ah, sige,
Oo, tara. So guys, eto, tingin ko pwede naman siya kasi gusto niya nga ako isugal na ihatid eh. Kahit na mayroon pang ano, mayroon pang huli. So bibigyan natin to, guys. So guys, eto, kahit na wala akong helmet, eh susugal niya. Isusugal niya na ihatid ako. So kahit na may bantay pa, delikado. So deserving siya tingin ko kahit hindi niya ako ihatid. Pero nag-offer siya talaga. So tara. So guys, eto si Jairus. Jairus, kasi nagawa ako ng video eh. Naghahanap ako ng Good Samaritan. Ibig sabihin, naghahanap ako ng may mabuting puso. So ikaw kanina, na-realize mo na may huli, pero gusto mo pa rin akong isugal, ihatid, kahit na may huli. Ilang taon ka na, Jairus?
17 po.
Anong grade mo na?
12 po.
So Jairus, saan ka nakatira?
Perez po.
Perez, sa 13. Okay. So guys, si Jairus, ay siya yung Good Samaritan natin. At kahit hindi niya ako kasi nagpapahatid ako dito, kaya lang medyo alanganin yung pwesto namin kung gaganon pa siya. <laughs> Tapos may pulis pero papalag siya, parang gano'n. Kaya lang natakot na rin siya, kaya sabi niya baba na muna ako. Pero tingin ko deserving pa rin siya mabigyan ng ano guys, kasi nag-offer pa rin siya eh. So Jairus, ako nga pala si Tito Bon.
Okay? So bibigyan kita ng riding jersey. Okay, pero riding jersey dyan. Tingin ko ano to? XL. Okay, eto. Pwede ba, okay lang ba sukat mo?
Sige po.
Okay. Ayan na si Jairus. Grabe, para pala si Flow G to eh.
<laughs>
Archie, may kamukha ka rito oh.
Eh, tama ba kuya?
Oh, tama, tama. Mahilig ka ba mag-rides?
Hindi. Ano lang lisensya ko, student eh.
Ay, student. Pero at least pagka mag-rides ka, may pasusot ka na.
Pwede. Sakto mamaya, magtatagaytay kami.
Okay. Ayun, sakto, magtatagaytay sila. So guys, si Jairus ang ating nanalo para sa Good Samaritan. Batang bata to ha. Ilan taon nga ulit? 16?
17 po.
17, nako. O, syempre, bibigyan rin natin siya ng sticker. Tapos, magkano ang full tank ng motor mo?
Yun lang, hindi ko kuya.
Isang full tank, normally, magkano ginagastos mo pag ipapa-full tank mo yan?
Hindi ako nagpapa-full tank eh. Kung tita ko nagpupunta ng motor eh.
Ah, pero anong motor to? Mio?
Buhay po.
Mio Sporty, tingin ko nagre-range to 250 up to 300 full tank na. So bibigyan natin siya ng pang full tank din. Syempre, congratulations, ito pang full tank mo.
Thank you po.
Ayan, maraming maraming salamat sa'yo. Congratulations. At saka, tanong ko lang sa'yo, anong masasabi mo sa buong mundo para sa mga katulad mo, yung kasing edad mo? Kasi ngayon marami nagte-trending na mga kabataan na masisipag eh. Ikaw naman, hindi ka man nakitaan ng kasipagan, nakitaan ka naman na busilak na puso. Ano masasabi mo sa mga kabataan na kagaya mo?
Ah, ano, wala. Madali lang naman tumulong eh.
Madali lang tumulong. Tsaka, tulong lang.
Wala lang, yun lang. Tulong lang.
Basta mag-offer lang tayo ng tulong lagi. Okay, congratulations ulit. Mag-ingat ka palagi and God bless. Okay? So yun guys, meron na nga tayong nanalo ng Good Samaritan. Siyempre, batang-bata guys ha, 17 years old pa lang at grade 12. Dito yan sa 13. So yun yung sinasabi ko guys talaga ngayon. Grabe, hindi ako nahirapan ngayon ha.
Oo nga eh.
Oo, hindi ako nahirapan ngayon. Pinaraan agad ako at ang isa pa dyan, nilaban niya kahit na may huli pa, nilaban niya na ihatid ako. Okay, ingat ha. So, congratulations sa'yo. Masasabi ko lang, mag-iingat ka palagi and God bless. Sana ingatan din ng Panginoon, ng iyong pamilya at gabayan ka niya hanggang sa iyong paglaki. Maging bit-bit mo ang ugali na pagiging mabuti ang puso. So this is Tito Bon, isang successful na naman po sa Good Samaritan Hunting.
Nakabatok siya si Mami Gangsta. Tito Bon, Bon and Mommy Gangsta. Tito Bon, Bon and Mommy Gangsta. Tito Bon, Bon and Mommy Gangsta. Ah, sila yung team Kabatok.